Sumo is there. Action! <laughs> There is the beach there. Now only our reach only. So that is the first one. The first one. And then there is a brother and sister. Hello everyone! Video na naman tayo, guys. Ayan. Kasi andito kami sa rest house nila. Saka yan ang unang bahay ng amo ko. Ayan, unang bahay. Tapos yun, mga kapatid niya yan. Mga kapatid niya yan. Ayan. Ayan. Video muna tayo para may upload tayo. Ayan. Video muna tayo. Ayan. Doon banda. Pahangin muna tayo saglit. Ayan, pahangin tayo. Maganda yung mga bahay dyan sa kabila. Dito tayo, guys, kasi bukas aalis na daw din kami. Uuwi. Kaya yan. Yan ang I won't forget the way. Ay. Ito pala to. Lamig, sobrang lamig, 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 lamig. Malamig. Hello everyone. Dito kami. Ayan, guys. Ayan. Ayan ang ganap dito. Tapos yan ang bahay nila. Akyat na ako. Lamig. Somebody.
Kumakain yun sila doon. Oh. Ay, sobrang lamig doon. Day, hindi mo nilagyan, Day.
Ha?
Day, lagyan natin ng ano yan.
Ilagay.
Ng gawa. Ay!
Sarap ng ulam namin.
Sakit ng ulo ko. Sa lamig.
Lamig nga, Day.
Sobrang lamig na. Yan, dyan.
Okay raman sa kuan lamig oy, sa init.
Okay daw ng lamig, basta init.
Kay sa init. Kaya mo tugnaw man kayo.
Ay, ikaw ka.
Diba, Day, Day? Day Lisa? Day Lisa.
Yan, si Raya. Pati na tuhod niya, inakyat na.
Hindi na naman ba?
Hindi na binaba yung tuhod niya. Mura kasi aning Lolo Herman ko, Day.
Kain pa ako.
Oh, kumain pa siya din siya ulit.
Kaon na sa ko kalaban.
Oh. Kain dyan, Day. Unta sa pa kay kalaban. Nasaan na yung iba? Si Berje.
Hmm?
Si Berje. Ayan na. Laguna. That is I like. I like in my place. I do like that in the garden. So mo why the lemon grass here you ko removing? I asked Sir Masin the lemon grass. Yan ang garden nila. Ikot muna kami sa chalet. Ay, andyan. Ayan ang unang bahay. Andyan si Tay. Ay, bilis, bilis, Day. Maka 5 round ta. Ay, ang hina ng kasamahan ko, oh. Namutla kasi, walang kain. <laughs> Day, namutla kasi yung kasamahan ko, walang kain. <laughs> Ano yan, day? In despair. <laughs> Ay, hulog naman. Yan ang bulaklak nila dito, guys. Day Raya! Bilis! Ay, putra gisto. Halika dito. Huy! Para pawisan ka. Bilis! Nam! Ay! Halika, day. Sino nasabi? Oo. Yes! May parcel! <laughs> May parcel. Yung parcel ko na hollow block, dumating na daw. Andon yung always. Ikot muna kami, guys. Ikot muna kami sa loob ng ano nila. Ay. Ang lawak dyan, day, oh. Maganda mag ano, day.
Eh, ba't wala silang ano, display ngayon?
Iwan ang ano nila ngayon.
Dahil sa panahon, yata kapon?
Siguro.
Pero boring.
Ay, andyan si Sir Mas. Punta kayo lang gate. May tanaman dito eh. Ay, wala na pala. Wala na. Lawak ng ano ng Albabtain. Ayun ang ano oh, yung ano yan, petrol? Ay, wala, day. Wala na, day.
Tanglad.
Tanglad. Wala na, mayroon sila.
Malunggay.
Walang malunggay.
Tanglad, malunggay, alugbate, kangkong, talbos.
Wala na yung garden nila dito, oh. Ayan, yung boat. Boat ko yan sa 20 years.
Ba't ka dyan? Picturean kita dito.
Saan? Ay, ito to yun, oh.
Yan, subo. Alin? Talbos?
Tingnan natin. Tingnan natin kung may talbo.
Kalabasa. Ay, kalabasa.
Tingnan nga natin.
Sa inyo ba to?
Oo.
Parang man ito black oy.
Oo, Albabtain to eh.
Ay, kamatis.
Saan? Ay, walang ano. Walang ano, guys.
Kalabasa.
Walang ano.
Diba?
May kalabasa. Ano to, day? Ito, ay, kisbara. Kisbara, day. Jirjir.
Georgie.
Tapos may kalabasa din doon.
Bean.
Nasaan ang beans?
Balakong ba? Ayun o, kita parang bean.
Oo.
Ay, ano? Ay, ti, may bunga, ti.
Saan?
Ti, hingi natin, ti. Dali na, ti.
Wow! Maganda. Teka, teka, teka. Anuhan mo nga, day. Wow, ang laki. Laki, laki. Laki, laki.
Hingin mo, kanina ba to?
Doon nila kay madam.
Eh, sabihin mo kay madam mo.
Ayan din, oh. Sabihan natin, sabihan natin.
Dali na, ti. Sarap yung gulayin.
Sabihan natin. Dito kami, guys. Nag-ano kami sa tanim. <laughs> Sa tinatanim namin yan, oh.
Tinatawag namin.
Day, masarap yan, day, pag ano.
Kaya nga.
Ano na to? Tama na ba to? Ala, guwang na, day.
Hindi pa yan guwang.
Ta, atong ingnon dito si Kuan.
Galing mo na yung buto niya.
Ta.
Sumo?
Dili yung tao doon.
Anong tao?
Doon.
Ti, ano to?
Ano yan? Ewan, ano yan? Ewan. Ta. Can I cook the other one? Ano yan, day? Patula?
Opo.
Opo, kalabasa. At saka mayroon pa. Mayroon doon na opo.
Ti, opo.
Ano? Anuhin natin.
Sino nag-aalaga nun?
Yan sila, oh.
Papayagan ka. Hingin mo?
Hingin nga natin. Ah, nasaan kaya yon? Nasaan kaya yung tao? Hello?
Alo. Ayun.
<laughs> Di, da, anuhin daw yon.
Seeds.
Oo. Ah, ganda yan, day. Lagyan mo ng ano.
Lagyan ko ng? Pang ano din to eh. Pampa, ano na dugo?
Pampaano ng dugo.
Pambababa ng dugo.
Ha?
Pambababa ng dugo.
Ganun ba? Guys, maganda pag mag-ano kami. Oh, yan oh. Ano yan? <laughs> Tika, tika. Oh, gani.
Eh, ang ano ng asawa ni Mary. <laughs> Wasak.
<laughs> Yeah, words.
<laughs> Wasak talaga.
<laughs> Maganda talaga pag maglakad, oh. May makuha kami. Oh, yan, ang laki na patula. Ay, doon, ang laki. Yan, harvest na nila yan. Ikot, gusto ko pa mag-ikot. Dahil, ang sarap ng ano.
Tara nga, maghugas na tayo.
Ata. Rounding in the sky. Gusto ko patapusin ng ano, para may maano ako. May ma-whitey. Ah, doon din.
Wala kasi malunggay dito, no?
Wala na, kinadkad ni Masin. Ah, doon, day. Iwan kung mayroon pa ba. Ano, gisahin yan ngayon, day? Ha? Lutuin mo yan ngayon? Lutuin mo yan ngayon?
Eh, gising si maganda. Paano ko luluto?
Kaya nga eh. Ayan si Sumo, tinawag ni Madam. <laughs> Si Sumo ang tinawag. Ayan si Itim, kain lang. Walang ano, walang. Ha, Sumo? Ha? Up? Why? Ah. Ah. Alin mother, mama itim.
أنا asking أنا أقول أنا بعدين بقول أنت روح سوي order.
Badin, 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 ana, anagol, anagol huwa.
سوي سوي.
Ana sawi message. Nam. Ha, bite. Nam. Ito ang harap nila, guys. Ito ang harap. Yan ang harap.
Parang nag-ano sila doon sa garden. Doon. Wala, alis na kami guys. Punta na kaming baba. Day! Ayan. Yan ang ano dito, tanawin. Diba? Maganda na kasi tuktok na ang araw. Alas 12 na. Hindi na siya sobrang hangin. Pero mas okay-okay na kaysa noon. Ayan.
Bell. Also don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.